Ngayon ay kadyos, papaya at beef. Ayan, na may tanglad at may sili, guys. Kain po tayo.
Ku cantik, ku benar-benar cantik, cantik.
I keep saying no. This can't be the way it was supposed.
Ito, nagbigay po ng kadyos. Ayan, may gugulayin na naman ako bukas. Sariwang-sariwa. Galing po yung Antique. Galing po sa Hamtic, Antique. Yung tao. Pusipat, kadyos. Ang dami naman. Guys, mag-start na po tayo magluto ng gulay. Ayun, una po, igigisa ko po muna yung bawang, sibuyas sa kamatis. Unahin po muna natin ang bawang. Halo-haloin na natin, guys, hanggang sa mag-brown siya. Ilalagay na po natin yung sibuyas. Ayan guys, brown na siya. Ilalagay natin yung kamatis. Konting halo lang siya. Next po natin ay yung baka. Beef. Ilagay na po natin ang baka. And then, haluin po natin. Ayan, nahalo na natin. Ilalagay ko na po yung sabaw po ng kadyos. Next po natin, ilalagay ko na po yung sabaw po na nilagaan ko ng kadyos. Ayan, ganyan po yung kulay niya. Ayan, palambutin po natin yung baka, guys. Magluluto tayo ngayon ng kadyos para sa pananghalian. Guys, galing pa pong Antique yan. Laga muna tayo, laga muna natin. Kunin ko muna yung kadyos. Lalagay ko dyan, guys, baka. Baka, papaya, malunggay. Ayan, tingnan po natin kung malambot na po yung baka kasi matagal pong lumambot. Ayan, pwede na po natin ilagay yung papaya. Ilagay na po natin yung papaya. Kulay na po ng baka, oh. Ang kulay ng kadyos. Ayan, halo ko na po yung kadyos. Ito na. Lagay na natin. Luto na po yan. Niluto ko na siya kanina. Next po natin ay yung tanglad para mabango, guys. Diba, ang sarap po yan, guys. Masarap ang ulam namin ngayon.
Nalagay ko na po ng salt. Nilagyan ko na po yung kanina ng beef cube. Konting patis. Yummy! Ayan guys, yung tinatawag po yan na kadyos yun, oh. Yung medyo malaki sa munggo. Ayan, malapit na po maluto guys yung papaya. Ilalagay ko na po yung sili green. Matagal lang po talaga maluto yung baka. Nilagay ko na po yung malunggay. Kain na tayo. Luto na po yung aming pananghalian. Ulam po namin ngayon ay kadyos with